Sabi nung kabit, March. Nasa Taiwan ako. May nangyari pa sa kanila. Pinapaamin ko siya, ayaw niyang umamin. And then I saw this. I saw this. Wait lang, wala akong maramdaman. Uh, Convo nila to ng kabit niya sa dump account niya. Convo nila to ng kabit niya sa dump account niya. Asawa ko yan. Asawa ko yan. Tignan niyo mabuti ah. Tignan niyo mabuti. Yung picture na yan, tignan niyo mabuti. Convo nila to ng kabit niya. Convo nila ng kabit niya. March eighteen. March eighteen. Usapan namin ng asawa ko. Usapan namin ng asawa ko. March eighteen. March. Parehong picture yung sinend niya sa amin ng kabit niya. March. March eighteen. Ito yung sinend niya sa kabit niya. March eighteen. Ito yung convo namin ng March eighteen. Sobrang buti ng Diyos sa akin. Sobrang buti. Tingnan niyo to. Tingnan niyo tong eksakto na to ha. Bakit hindi mo man lang sabihin kahit pabiro, kahit pabiro na okay baby, kung sa ayaw mo, sige po, susunod po. Tandaan niyo yan ha. Nagre-request siya sa kabit niya. Sabi niya sa kabit niya, bakit hindi mo man lang sabihin kahit pabiro na sige po, susundin po kita. May ipapakita ko sa inyo. Usapan namin to ng asawa ko. Sabi niya, kung sinabi mo na okay hindi, papatuloyin naman kita eh. Gusto ko lang maramdaman na sumusunod ka pala. Kahit for a short while.
Gusto ko lang naman kahit plastic, sumusunod ka sa akin. Ang term naman niya sa kabit niya, hindi mo man lang sa akin sabihin pabiro na okay baby, kung ayaw mo, sige po, susunod po. Kasi ganun yung ginagawa niya sa akin. Asawa ko nga to. Siya to.